Matapos nga ang mahabang pananahimik, Zaldy Co binasag na ang katahimikan nito. At dito nga ay pinaliwanag niya di umano ang buong katotohanan. Sinabi pa nito na ang lahat ng revelasyon niyang ito ay may resibo, may ebidensya at may pangalan. Nagpaliwanag nga rin ito kung bakit hindi siya umuuwi ng Pilipinas. Ito nga ay dahil di umano, sinusunod lamang nito ang mga utos sa kanya. At para sa exclusive video ng pagbasag ng katahimikan ni Zaldy Co na ngayon ay tinuturing isa sa pinakamalaking sarswela sa politika, panoorin natin ang video na to.
Ang nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez. Mag-insert o magpasok ng one hundred billion worth of projects sa BICAM. Sana po ay hindi nila ako mapatay bago ko mailabas ang lahat. Ginawa ko lang ang utos sa akin, pero ngayon, handa na akong harapin ang lahat. Ginagamit ng administrasyon ang buong resources ng bansa para tumahimik ako. That he will shoot me if I will talk. Gagamitin ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Para sa bawat Pilipino, alam ko na buo ang galit ninyo sa akin ngayon. Nauunawaan ko rin kung bakit. Lalo na at malaki ang halagang nakataya. Pero bago kayo humusga, hayaan ninyong ipaliwanag ko ang buong katotohanan. Matagal akong hindi nagsalita dahil may direktang utos sa akin. Huwag nang bumalik ng Pilipinas at manahimik na lamang. Umalis ako noong July nineteen, twenty twenty-five para sa aking medical check-up. Nakaplanong bumalik pagkatapos ng SONA ni Pangulo. Pero habang papauwi na ako, tinawagan ako ni dating Speaker Martin Romualdez at sinabihan, "Stay out of the country. You will be well taken care of as instructed by the President." Noon naniniwala pa ako sa kanila, kaya't hindi ako bumalik. Tumikom ang aking bibig, sumunod ako, pero ang hindi ko alam, ang ibig pala nilang sabihin sa aalagaan ka namin ay gagamitin ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Ginawa nila akong poster boy ng kanilang sariling kasinungalingan. Ngayon, hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan.
Nagsimula ito nung tumawag si Sec Mina Pangandaman sa akin nung nag-umpisa ang BICAM process last year, twenty twenty-four. Ang sabi niya, katatapos lang ng meeting nila ni Pangulo at may instructions na mag-insert o magpasok ng hundred billion worth of projects sa BICAM. At sinabi pa ni Sec Mina, you can confirm with Usec Adrian Bersamin dahil magkasama sila sa meeting ni Pangulong B B M noong araw na yon. Tinawagan ko po agad si Usec Adrian Bersamin at tinanong ko kung may instruction nga ba ang Pangulo na magpasok ng hundred billion during their meeting. Ang sabi niya ay totoo nga po. Right after our conversation, tinawagan ko po si dating Speaker Martin Romualdez at nireport ko ang instructions ng Presidente to insert the hundred billion projects. At sinabi niya sa akin, what the President wants, he gets. After ng ilang araw, nag-set po ng meeting si Sec Mina Pangandaman at Usec Adrian Bersamin sa amin ni dating Speaker Martin Romualdez sa Aguado Building in front of Gate four ng Malacanang at nandun din po si Usec Jojo Cadiz. During the meeting, binigay po ni Usec Adrian Bersamin ang listahan na worth one hundred billion. Tinanong ko po si Usec Adrian kung saan galing ang listahan. Ang sagot niya, galing kay P B B M mismo at binigay niya ito mula sa brown leather bag. Nung sinabi po ni Usec Adrian Bersamin yung brown leather bag, naalala ko noong nasa Singapore kami right after the elections of May twenty twenty-two sa Hilton Hotel, kami ni dating Speaker Martin and P B B M habang pauwi at pabalik ng Pilipinas, hinabol ng P S G ang brown leather bag at ang sabi ni P B B M, maiwan na lahat, wag lang ang brown leather bag. Kaya naniwala ako na utos talaga ito ng Pangulo. Pagkatapos ng ilang araw, I informed sina dating Speaker Martin Romualdez, Sec Mina Pangandaman, Usec Adrian Bersamin, and Usec Jojo Cadiz na kung pwede fifty billion lang ang ipasok sa program funds dahil sosobra ang D P W H funds versus sa DepEd. In practice, hindi pwede na mas malaki ang budget ng D P W H kaysa edukasyon. And yung balance na fifty billion, ilagay na lang sa unprogrammed funds for the twenty twenty-five budget dahil Office of the President din ang nagre-release ng lahat ng unprogrammed funds. Pagkatapos ng isang araw, tinawagan ako ni Sec Mina at sinabi ang mensahe ng Pangulo. Ipasok ninyo yan dahil pinangako na sa akin ni Speaker Martin yan at hindi na pwedeng baguhin. Kumbaga, ang utos ng hari hindi pwedeng mabali.
Again, I informed the Speaker and asked clearance about the instructions ng Pangulo. At ang sabi niya, wala tayong magagawa. Kaya po nagtataka ako kung bakit sinasabi ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget. Samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sec Mina Pangandaman.
Sa mga balita ngang nilabas kahapon ay nabanggit ni Bongbong Marcos na meron na mga mapaparusahan at makukulong bago magpasko. At sinabi pa nitong sisiguraduhin niyang hindi magiging merry ang Christmas ng mga ito.
Palagay ko, bago mag... Eh, hindi, hindi palagay ko. Alam ko, bago magpasko, marami dito sa napangalanan dito ay palagay ko nasa, ma, nasa ano na, ma, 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 matatapos na yung kaso nila, buo na yung kaso. Makukulong na sila. Wala silang Merry Christmas. Before Christmas, makukulong na sila.
Matapos nga ang naging pahayag na ito ni Bongbong Marcos ay agad din nagsalita si Sara Duterte.
Nagpa-press con si Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa flood control anomaly. Tiniyak niya na may makukulong bago magpasko. Pero nang tinanong siya na kasama ba rito si dating Speaker Martin Romualdez, ang sagot niya ay uh, wala pa daw ebidensya. At kung mayroon man, pasasagutin daw. Ano po yung reaction niyo dito?
Ah, hindi na po niya, uh, baka lang, hindi na naman niya binasa na sinabi niyang binasa yung budget ng twenty twenty-five. Ang pinag-uusapan natin dito ay yung budget ng twenty twenty-five. Makikita mo na yung project ng uh, o yung budget ng Pangulo o Executive Department ay nasa N E P, nasa National Expenditure Program. Yun ay sinasubmit sa Congress. Pagdating sa G A B o General Appropriations Bill at pagdating sa G A A, yung batas ng ating budget, makikita mo ang daming project doon na wala sa N E P. Yun pa lang, ebidensya na yun. Doon pa lang, masasabi mo na na itong congressman na ito ay merong insertion nakatanggap. So, ibig sabihin, tingnan mo na kaagad nasaan na yung project na ito na nakalagay sa distrito na to. 'Diba? Ang pinaka-ebidensya natin dito ay ang twenty twenty-five budget. Huwag na tayo lumayo kasi doon makikita mo ang siningit ng Kongreso ng mga projects. Dapat doon nakatutok ang kanilang uh, investigasyon. At Paano natin nasabi na ebidensya yon kontra kay Martin Romualdez? Dahil pagdaan sa House, lumubo yung pera, lumaki yung uh, budget galing sa N E P. O so sino ba ang mag-uutos nun? Yung mga congressman na kung saan-saan lang? Siyempre yung leader, yung speaker. Pangalawa, sinabi ko na at sinabi namin during a cabinet meeting nung ako ay nasa Department of Education, nahihirapan kami kasi kinuha ang uh, school building program ng opisina ng speaker at chinap-chap nila yung school building program, pinamimigay nila sa mga kaalyado nila o gusto nilang uh, tulungan ng mga congressman. Sa, noon pa, alam na niya.
Mm.
O kung hindi man niya alam, basahin niya ang twenty twenty-five budget. At doon siya magsimula, magtanong, mag-imbestiga. Kung sinasabi niya na hanggang ngayon ay wala pang ebidensya, ibig sabihin, wala siyang ginagawa.
Dapat isali si Martin Romualdez.
Dapat isali si Bongbong Marcos kasi siya ang pumirma ng twenty twenty-five G A A. In fact, meron tayong question, di ba, uh, sa twenty twenty-five G A A natin na nasa uh, Supreme Court na sinasabing unconstitutional ang ating budget, di ba? Sa, sa iyo pa lang, presidente ka, pag dumating yon sa harap mo, sabihin na natin hindi mo kaya basahin yan kung ilang one hundred thousand pages yan. Pero meron kang mga tao na isa-isa titingnan lahat yon. Tama ba ito? Tama ba ito? Tama ba ito? Bago mo siya pirmahan. Pa, yun ang panigurado mo. Yun ang oath mo sa batas under our Constitution na faithful yung ating budget uh, sa, sa pera, sa paggawa at sa paggamit. Therefore, lahat ng mga anomalya doon kasama ang Pangulo. Kasi naging batas lang naman yon dahil sa pirma niya eh. Kung hindi niya pinirmahan yon, hindi naging batas yon, hindi magagamit yung pera, hindi lalabas yung pera.
Isali sa makukulong, Vice, bago magpasko.
Kasi, oo, pwede na niyang ikulong ang sarili niya.
Si
Uh, aminin na niya. Aminin na niya na ano talaga, meron siyang pagkukulang. At hindi lang maliit na pagkukulang ha, malaking pagkukulang. Meron siyang malaking pagkukulang sa kanyang uh, trabaho para sa ating bayan. Kaya pwede na niyang ikulong ang sarili niya.
Pero ano nga ba ang mangyayari dito? Na ngayon, mismong pangalan na ng Pangulo ang nadadawit sa nasabing issue. At yan nga ang mga balitang susunod nating aabangan. At kung nagustuhan mo ang videong ito, at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.